Grabe oh. Pinaliguan ng gasket maker. Grabe ang kapal oh. Tingnan nyo naman. Tama ba naman yan? Ang mura-mura lang ng head gasket. Kagagawa lang daw nito last November. Pero kailangan ipa-refresh sa amin sa kadahilan ng nag-overheat. Kasi halos magsarado na yung mga water jacket dahil sa gasket maker. Yun na, Honda Click 125. No? Ang issue nito mga bossing, nag-overheat sa takbo. After i-top overhaul last November. Si bossing po ay isang Grab rider, no? Tama po. Tinop overhaul na po ito last November. Pero hindi po kami ang gumawa. Sa ibang shop po siya nagpagawa. Ngayon, pinaulit niya kasi nga nag-overheat si bossing, no? Aayusin natin yan. Gamit natin Aeropack sa paglilinis ng ating throttle body. Ayan. Malinis na po yan syempre. Lahat yan kalas-kalas. Ganyan tayo maglinis ng throttle body. Himay lahat ng pyesa. Throttle body, intake manifold, TPS, IACB. Syempre, yung spring ng IACB, IACB valve, air screw, maging yung kanyang gasket. Malinis po yan. Ayan, kitang-kita na yung butas. Kanina kitang-kita naman ni sir na sobrang dumi. No? Pero hindi po yan talaga ang issue. No? Ang issue dito ay yung pagkakagawa. Medyo naghahasa yung motor ni Bossing. Bakit po naghahasa? Eto, ipapakita ko sa inyo mga bossing. Eto po yung kanyang block. Good na good naman, no? Yung kanyang block. Wala naman damage, walang gasgas. No? Ang problema lang, sobrang kapal ng gasket maker. Ayan, no? Halos bumara na. No? Marami na kami natanggal dyan kanina. Sa pagkakabunot, sumama sa head gasket. Ayan, no? Ang kapal, no? Diba? Which is nakakaapekto yan sa cooling system ng ating engine. Kasi ito po ay liquid cool. No? Pag nabarahan yung water jacket, hindi na makakaikot, hindi na makakapag-circulate ng maganda yung coolant. Hindi niya na magagawa yung purpose niya. Ito yung kanyang head. Ayan, o. Grabe. Pinaliguan talaga ng gasket maker. Ang kapal. Pahirapan to sa paglilinis. Ito po yung numero unong dahilan kaya nag-overheat si bossing sa takbo. Nababarahan yung mga water jacket. Ayan. Yung passage ng coolant. Nababarahan.
Kaya lilinisin natin yan, i-correct natin, papalitan natin ng piston ring, bagong head gasket, ipo-port and polish, bagong valve seal, at ikakasa ulit. Ayan, malinis na yung piston, naikasa na natin yung bagong head gasket. Napakamura lang yan, kaya dapat talaga palitan yan. So eto na, umaandar na po si Honda Click.
Pumasok sa
So currently, magbi-bleed po tayo, bagong start pa lang.
paliguan.
Ayan, malamig na malamig ang makina, 40 degrees Celsius.
Konduktor.
So i-bleed natin ito at itotono na maayos para maibalik natin lahat yung parameters sa original, no?
Sira kailangan palitan.
Medyo maedad na rin yung motor, 84,000 plus odometer dahil si Bossing nga ay isang top rider. Salamat po sa nagrekomenda sa aming munting shop. Yun, no? May ginagawa pa rin tayo dong isa, PCX 160. Papamodify naman si sir. Ayan. Kalkal pulley, degree, drive face and pulley, at regroove ng bell. Nagpalit na rin po si Bossing ng center spring. Ayan, testingan na na makita kung sasampa ba talaga. Yun, no? Sampan-sampa ang belt, mga boss. Nakangiti si Bossing. So, balik tayo sa Honda Click, mga boss. So, ayan, yung kanyang parameters, almost good na, almost 100% good na. Yung kanyang temperature, 90 degrees Celsius. Tapos na po tayo mag-bleed. Stable na stable na yung coolant. Nalagyan na rin natin ng coolant yung kanya reserba. No? So, tapos na gawin itong Honda Click na ito. Mainit na lahat. Yung hose at yung radiator. No? Kailangan po kasi uminit yan lahat. Simula taas hanggang baba. Yun yung indication na nakapag-circulate na yung coolant. Nakaikot na. Yung mainit na coolant na galing engine, umikot na papunta radiator. So makakabiyahe na si Bossing. At ayan, may humabol pa kahit gabi na. Maraming maraming salamat po. Bukas ulit. Ride safe and God bless.